Ayun mga kainags, kung napapansin nyo, no? Puno. Nakapila lahat. Oh, pero malapit na tayo, sandali na lang tayo. At least sa pangatlo na tayo rito, magmula dun sa unang sasakyan. Pangatlo na tayo. Yan yung mga pintura, no? Tatapon din yung mga balde ng pintura pag naubos na. So doon natin tatapon yung ating mga branches. Tapos yung bulb sa loob kung saan ay mag-exit na tayo. Tingnan nyo kung anong ginagawa nila, no? Ayan, ayan, ayan. Tatanggalin nila para kumasya pa yung mga itatapon nating mga branches. Inuusog nila. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ang bihira, siningitan naman tayo ni ate, oh. <laughs> Bihira. <laughs> Pauna, pagbigyan na natin. Yan. So kala siguro ni ate ay hindi tayo bubuelta rito kaya sumingit na siya, no? So wala namang problema yon, nagkangitian pa nga kami. Sabi niya, ay, diyan ka pala. <laughs> Yan. So okay na, dito na tayo mga kainags at patayin na natin yung ating makina syempre. At punta na tayo doon sa ating tatapon na natin yung ating mga dapat itapon pa. Hop, teka, let's go. Tara, let's. Ay, salamat, gumanda ang araw natin ngayon, gumanda ang ating panahon. O, dito, dito, tapon na natin dito mga kainags, oh. Ay, tanggalin muna natin yung ating, naku po, Diyos ko po, Panginoon. Ay, nako. Yan, nako po. Open sesame. Yan. Marami-rami rin tayo mga naitapon ngayong taon dito sa ano na to, Eco Station, no? Karamihan mga sanga ng puno. Tapos mga basura rin, ano? Kaya mabuti na lang, medyo may mas malapit sa atin dito. Ayan, konti na lang. Usod natin dito para hindi mahirapan yung mga magbubulldozer na <laughs> iusog doon sa dulo. Eh, madali lang naman hilahin to eh. Ilang piraso lang naman to eh, no? Yeah.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
So wala na mga kainags, oh, tapon na natin lahat, ano.
Tapos na yung problema natin sa fall. Wala na mga dahong babagsak mula sa puno. Pwera na lang sa mga puno ng kapitbahay natin na minsan tinatangay ng hangin sa lakas ng hangin sa ating bakuran. Pero madali na lang yun, konti na lang yun, wawalis-walisin na natin. Hindi katulad dati nung nakaraan, marami pa tayong mansanas, marami pa tayong punong kahoy sa backyard natin. Eh talaga naman namang problema tayo sa paglilinis ng ating bakuran at ang ating harapan ng bahay. So okay na, good to go na tayo. Yan, tapos yung fluorescent, dito natin itatapon yung fluorescent. Yan, dito na. Tapos na tayo. Pag natapon na natin yung fluorescent, tapos na mga kainags, ano? Uwi na tayo. Si Mahal na Reyna naghihintay dun sa bahay natin kasi mag-grocery tayo mga kainags, ano? At tamang-tama, day off siya. Eh nako naman, Panginoon, salamat. Napakaganda ng araw natin ngayon kasi napanood yung mga nakaraang vlogs natin, eh talaga namang makulimlim at naku umulan, which is okay naman para sa ating mga halaman, mga lawn grass natin. Matatapos na naman yung isang linggo ng Oktubre. 3 linggo na lang. Halloween na, November 1 na agad, no? Pambihira. Na yung fluorescent natin habang naghihintay tayo, tinapon ko na mga kainags, ano? Kaya lang, na-stuck tayo rito. Kasunod natin, maraming tinatapon ng mga empty cans ng mga pintura. Pero ngayon mukhang patapos na siya. Siguro naghihintay tayo ng mga 7 minutes na. 7 minutes lang naman, sandali lang naman. Pero pagkatapos niyan, alis na tayo. Pinatay ko yung makina ng sasakyan natin kasi bawal dito eh, no? Alam niyo naman yung carbon monoxide, eh kulob to. Yung nasundan natin, akala ko tapos na, hindi pa pala. Mukhang ano to eh, contractor to eh, no? Mga contractor ng mga nagpipintura, mga ilaw, ano? Ang dami mga basura eh. Ayan, tinatapon na oh. Kala ko tapos na. Siguro <laughs> magti 10 minutes na tayong naghihintay. Yan. <laughs> So wala tayong magagawa, hindi na tayo makaatras kasi punong-puno na rin yung mga, ayan, kung napapansin nyo, may mga sasakyan doon sa likuran natin, ano. Tapos <laughs> wala na, stuck up tayo rito. Pero okay lang, importante na itapon na natin yung mga basura natin. Ay, sa wakas mga kainis, no, nakalabas na rin tayo sa ating <laughs> kung saan na-stuck tayo. So ang dami, ang dami pa rin ngayon na nagtatapon ng basura kung nakakita nyo. Ano, ayan, no. Dito na tayo dumaan. Ay, salamat.
You know, we'll never find peace. Back and he's like, who are your top three favorite of the best dudes in the world? He would definitely not be getting arrested <laughs> right now.
Kain muna tayo. Sarap. Itong kinakain ko, ano yan? Chicken breast. Dibdib ng chicken, no? Medyo malayo sa uric acid. Si Mahal na Reyna, pumasok pala si Mahal na Reyna. 3 hours lang daw siyang papasok. Pero uuwi din. Sabi ko, eh, kakain muna ako kaysa maghintay ako sa bahay. Diba?
Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands, she starts to dance.
Kasama na naman natin si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Yan, tingnan nyo naman, kompleto na tayo at ang gamit natin sasakyan ay kanyang sasakyan. So kakauwi lang ni Mahal na Reyna mula sa kanyang ilang oras yung pumunta ka sa trabaho mo?
Isang oras lang.
Isang oras lang. Anong ginawa mo naman doon? Kahit day mo pumapasok ka pa doon.
May chinek lang ako.
Ba, pa-check-check ka na lang. Ano yun? Check, check, present, ekes. Naka naman talaga. <laughs> So mga kainags, ano pa bang ginagawa natin ngayon? Kundi aalis tayo. Samahan natin si Mahal na Reyna at kami po ay magde-date muna. So syempre naman, <laughs> tara, let's go. So ito mga kainags, ano? At nako, eh, gusto ni Mahal na Reyna kumain ng fresh na tilapia. Ito to. Nagpahuli tayo ng tilapia fresh kasi mas masarap yan kumpara doon sa mga frozen. Nako, para lang na nanghuhuli sa ano, no? Sa palaisdaan, no? O baka matalsikan ka dyan, ma. <laughs> Hindi, okay lang. Walang problema. Magluluto raw kasi ng ano, nag-request yung ating bunsong prinsesita ng, ano yung nina-request ng bunso natin? Ano yun?
Escabeche.
Iskabeche, mga kainags, ano? Nako. Sabi nila, dalawang kulay kasi ito mga kainags ng tilapia, no? Isang itim at saka isang parang pink. Ang sabi nila, mas masarap daw yung kulay black kaysa sa pink. Yun ang hindi ko lang alam kasi nasanay tayong kinakain natin kulay black na tilapia eh. No? Hindi pa tayo masyado nakakain ng pink. Hindi ko matandaan kung nakakain na ako ng pink na tilapia, pero sabi nila, ito mas masarap daw to kaysa dito. Tingnan natin. Ito raw kasi Amerikano eh. Yung Pilipino, yung <laughs> itim. Yan. Ito na, ito na, ito na yung ating tilapia. Yun, kukunin yung itim. Yan, oh, yun, nagtatago yung itim. Ito mas, oh, kahit saan dyan. Mukhang malulusog eh, no? Ang lulusog ng mga itim na ano, tilapia. Huli ka, yun na, yari ka na. Ulam ka ng bunsong prinsesita natin. Yeah. <laughs> Ulam na siya ng bunsong prinsesita, tsaka ulam na rin natin mga kainags. Ano, okay sa atin yung ano, yung tilapia, may mga kaliskis. Okay sa uric acid natin. Tapos ito, naku, masarap din to, no? Kaya lang bawal yata sa atin to, ma eh. Bawal sa may uric acid to eh, no? Ito, mas bawal yata, no? Bawal sa atin to. Ito yung mga isda rin dito mga kainags, ano? Mga fresh din to na nilagay sa ano, sa yelo para hindi tawag nito, mabilasa agad yan, no? Yan, diba? Nako po, ito mukhang masarap to. Ano ba tong isda na to? Ah, salmon to, salmon. Ito namang isa, kingfish, yan, no? Kingfish, yan yun.
Huwag mong kalimutan yung kamyas mamaya.
Kamyas, oo nga pala. Tapos nagluto nga pala si Mahal na Reyna ng kamyas, yung isda na may kamyas last week. No, naku, napakasarap ng kamyas mga kainags, talaga naman. Sarap na yung kamyas na pinatuyo. Naku, na, talaga naman sirada na naman diet ko nito. Tapos ano, pinalinisan na rin namin yung isda. Pinakaliskisan na namin lahat na. Para lulutuin na lang sa bahay mamaya pag-uwi natin. Ayan, no? So, ang bayad ni Mahal na Reyna doon sa dalawang isda ay $28. Kasi kasama na yung pakaliskis, paglinis.
Ganda ng kotse na to mga kainags. So vintage oh. Chevrolet. Lupit. Panalo. Oh. Minsan nakakapagod yung ano, no? Minsan ako mga kainags, minsan napapagod ako pagka nag-grocery. Parang nakaka-drain. Pero pag uminom tayo mamaya ng kape, mawawala na yan.
Mas madedrain ka kung ikaw yung gagasta. Di ba?
Oh, birada mo na naman, ayan ka na naman. Bira naman to. Baka sabihin nyo mga kainags, ano, mag-grocery na nga lang kayo, nadidrain ka pa. Hindi, nadidrain lang ako kasi pagkasama ko si Mahal na Reyna.
Ito, nadidrain yung ano ko, bulsa ko.
<laughs> Tara, makaalis na nga. Ito talagang totoong alis na tayo mga kainags, ano. Talagang si Mahal na Reyna magaling na rin talagang bumira ngayon, ano. Marunong na rin talagang mag-reply sa ating mga banat. Bira. Tara, let's go. Oh, yung mga pumpkins mga kainags, ang dami, oh. Nandito pa, oh. <laughs> So mga kainags, ano, pupunta naman tayo ngayon sa isang lugar na kung saan ay nasisilaw ako. <laughs> Hindi, pupunta tayo sa ano, yung mga puno na yung mga dahon niya ay nag-iiba-iba. Ngayong buwan ng Oktubre, tingnan natin mga kainags, no, kung lumabas na ang magandang kulay ng fall season ngayon dito sa Alberta, Canada. So nandito na tayo mga kainags, no? Kaya lang, ang problema ay wala pa, no? Mukhang wala pa yung ano, yung mga kulay ng ano dito sa kanan, no?
Ito. Second week pa yan.
Hindi, pero ito, medyo may mga lumalabas-labas na rin kung napapansin nyo yan, no? Medyo may mga yung lumalabas-labas na yan, no? Yan, yan. Tingnan natin doon sa dulo, baka meron. Ah, wala pa, hindi pa siya ganun. Pero kung napapansin nyo, ayan, no? Oh, diba yan, no? Ganda na ng kulay dito, oh. Oh, ayan, no? Ganda na ng kulay, no? Yan, dito, dito, tingnan natin dito. Ito, meron, medyo na, meron na rito. Baba tayo, ma, oh. Meron ng mga nagpapapicture dito, mga kainags, ano? Ayan, no? Ah, pwede na yan. Ano na tayo rito? Tawid na tayo dito. Sa gilid, yan, oh, ang ganda, oh. Ah, pwede na rito. Sige. Yan, oh, diba? Meron na, oh. Dami na, eh. Tayo. Ah. Habang ano pa? Yun, habang wala pang mga sasakyan sa likuran natin, mga kainags, ano. Kita nyo naman yan, no? Magmula doon, no? Usually doon yan pagka mga siguro second week or third week na ng October. Hanggang dito, tingnan nyo mga kainags, ano? Pero dito tayo, pa-picture tayo syempre dito. Si Mahal na Reyna, Mahal na Reyna, dito ka na. <laughs> Yeah, so may mga nagpapapicture na rin sa Sa mga dahon ng mga punong ito pagka ganitong fall na mga kainags, ano. Ayan, oh, kita niyo yung kulay, ano. Wow, ito. Dito tayo, kita niyo naman siguro, no. Tingnan niyo naman mga kainags, ano. Wow, pero alam niyo, yung nakaraang punta natin dito, 3 years ago na siguro, yung sa intro natin, naku, natsambahan ko yun. Napakaganda ng mga dahon na yun. Puro parang pula, orange, scarlet, o basta nagpula. Di ba yung intro natin, ganun-ganon, natsambahan natin yun. Tapos tirik na tirik pa yung araw, kaya ang ganda ng combination ng mga dahon. Grabe. Ay, si Mahal na Reyna. Hindi siya ganun ka ano, hindi pa siya ganun na lumalabas mga kainags. So kumbaga nagsisimula pa lang lumabas yung mga dahon. Ayan, no. Oh, diba? <laughs> Ganda, no? Ganda, ganda, ganda. So tara, doon tayo, pakita ko sa inyo, no. Yung sasakyan natin, nandun naman, nasa tabi naman yun eh. Safe naman yan. So dito tayo, tingnan natin, papakita ko sa inyo. Oh, di ba? Tapos maganda sana kung yung araw pag sa umaga. Kasi pag sa umaga, mga alas 9, alas 10, nandito yung araw eh. So talagang salubong siya, kaya ang ganda niya pagka ano, pagka kasalubong niya yung araw. Ay bagay, sa bagay may araw naman mga kainags, ano? <laughs> May araw naman eh, no? Kaya medyo maganda pa rin kahit papaano. O, di ba? Ah, ganda, oh. Tapos ito mga kabahayanan to, parang military ano yata to eh, no? Ganda, no? Yan. So, ilang beses na rin tayong pumupunta rito, ilang beses ko na rin pinapakita to sa inyo every October sa mga previous vlogs natin, no? Every year.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Wow!
Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands, she starts to dance.
Ang masarap nito mga kainags, you know, yung meron kang dalang kape, tapos may music ka, naglalakad ka magmula rito papunta roon, ano, tapos nakikita mo yung mga sasakyan pasalubong, tapos sa kabilang side, eh nakikita natin yung mga dahon na iba-ibang kulay. Naku, talaga namang nakaka-relax, sobra nakakatanggal ng stress. Grabe. O, tingnan nyo si Mahal na Reyna. Ay, si Mahal na Reyna, masyado siya nag-i-enjoy doon, ano. Ayan, oh. Mga ano, siguro mga 2 weeks from now pa, yung mga green na nakikita natin yung dahon, eh maganda na rin ang kulay niyan. Pero hindi siya nagsabay-sabay ngayon kasi dito medyo nalalagas na siya, oh. Meron tapos doon banda medyo may mga green-green pa. Yan. Dito tayo sa ano, no? Sa North Gate, oh, North Gate. Papuntang ano yan, doon sa may Canadian Tire. Tapos yung TNT kung saan madalas tayo kumakain, North Gate, doon yun, doon. Ah, diba? Wow, haba ng bus, oh. Ay, si Mahal na Reyna, oh. Ano?
Hindi pa masyado makulay pero pwede na, no?
Buksan mo.
Pero kasi dito nalalagas na yung mga dahon eh, oh. Hindi siya pantay pero dito kung napapansin nyo, medyo green pa. At saka yung isa medyo green pa. Yan. Huwag ka maingay, buwisit naman ito. Mabirada mo naman eh. Ikaw naman talaga oh. Minsan ka nga lang magsalita eh. Pangit-pangit pa. Bihira naman, nawalan tuloy ako ng gana. Ikaw na mag-vlog oh. Okay, ikaw na mag-vlog oh. Ikaw na mag-vlog. Huh. Hirap sa'yo eh. Minsan ka lang magsalita eh. Di ka na nakakatulong eh. You perwish me eh.
Wish ko dyan.
<laughs> Ang bihira. Ikaw talaga, pamihira ka naman. Nasira yung momentum ko sa'yo, mahal na Reyna. Ang ganda na ng mga birada ko. Ikaw talaga. Hindi ka lang ano dyan. Nahalikan na kita dyan eh. Naka naman talaga. Dito na tayo sa bahay natin mga kainags at dito na tayo nagpark sa likuran ng ating garahe. Ay, salamat po. Kasya naman eh. O, tara naman. Yan. O, di ba? Kasi pag doon tayo sa harapan ng bahay nagpark, medyo malayo yung binibitbit natin. <laughs> Hindi katulad dito, nandito lang. Sasalpak na lang natin dito sa... So yun yung puno natin, no? Yan. Nasa harapan na tayo ng bahay natin mga kainags at papasyal pa natin yung mga aso natin, ano? O, di ba? Hindi na tayo mahihirapang magdala-dala ng mga ano doon, mga pinag-grocery natin. Oops, merong Amazon. Kunin na natin to. Sa bunsong prinsesita natin. Whew! Pagod ako, grabe. Pinasyal ko yung mga aso, grabe, pinagpawisan ako. Pag lalo na yung maliit natin, mga kainags, ano, pag talaga namang hinila ako, eh, talaga namang laglag ang pawis ko, kita nyo kintab ng ulo ko, pero parang pinakamagandang exercise na rin natin yung kahit papaano, di ba? Pinawis, <laughs> grabe.
Mabuti na lang eh, wala na tayong gout sa awa ng Panginoon at bumaba ng ating uric acid. Salamat sa Panginoon. At nagluluto ngayon si Mahal na Reyna, mga kainags. Ano, ito na yung binili nating tilapia kanina. Ay bahala na si Mahal na Reyna tumirada dyan. Tapos ito, ano ba to? Ah, ito na yung tilapia, ano to? Pinipirito niya muna kasi nga gagawin niya raw na ay iskabeche daw, mga kainags. Ano? At ito ay, naku po, kung hindi ako nagkakamali, ito ay kinamatisang napakasarap na mayroong kamyas na salmon.
Walang kamyas. Walang kamyas.
Walang kamyas?
Wala kamyas.
Bakit walang kamyas?
Ewan ko, wala akong nakita dyan. Baka may gumamit ng kamyas.
Ah, ganun?
Alam ko, dalawa yung binili ko eh.
Bihira, oh. Yung pa naman yung sinabi ko sa kanila, kamyas eh.
Walang kamyas. Kamatis lang.
Nakalimutan ko bumili ng kamyas. So, anyway, mga kainags, ano, kinamatisang ulo ng inags.
Punta ka.
Yan. <laughs>
Ay, itututok na naman sa akin.
Ay, ng salmon pala. Hindi. <laughs> Nako, mga kainags, nabusog na kami, ano? Yan, may tinumis pang niluto si Mahal na Reyna pala, oh. Kaya lang, di tayo kumain ito. Bawal sa atin. Yung lang kinain natin. Tapos salmon, mga kainags, ano? At syempre, aba eh, bihira. Merong inihanda sa akin si Mahal na Reyna. Anong <laughs> inihanda mo sa akin? Etong hugasan, mga kainags, ano? Yan. <laughs> Malinis na, oh. Nahugasan na natin yung mga pinuhugasan ni Mahal na Reyna. Yan, nako po, talaga naman. Eh, kasi mga kainags, so alam niyo, gusto ko pagkagising ko sa umaga bukas. Dito kasi ako nagko-coffee sa umaga. Gusto ko malinis yung kusina natin. Gusto ko pag upo ko dyan sa upuan habang nagko-coffee ako, mabango ang amoy ng kitchen atin. Yan. <laughs> So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message at maraming maraming salamat uli. Hanggang sa muli.